Hindi na naman nag-thank you Team Happy kay Toni. Hindi, pagkatapos mangutang ng daang-daang libo, wala na namang thank you Tunyang. Siya yung gamit na gamit kay Toni. Anak ng anak, bakit? Kasi may Toni. Anak ng anak kasi may ate pa rin mag-aalaga eh. Tapos walang pera pampaanak. Tapos walang thank you pagkatapos.
Naglabas ng saloobin si Mikay kay Mama Marie matapos niyang mapanood ang nakaraan nilang reality show kung saan ipinakita ang panganganak ni Papi Galang. Ani Mikay ay sa panonood niya ng reality show nila, ay napansin niyang hindi man lang raw nagpasalamat ang Team Happy kay Toni sa itinulong nito sa panganganak ni Papi. Kung babalikan ang nakaraang episode ng reality show, ay humiram si Harvey ng pera kay Toni upang pambayad sa mga nagpaanak kay Papi dahil aniya ay wala silang cash na dala, sapagkat biglaan ang nangyaring panganganak ng kanyang partner sa bahay ni Toni. Saloobin ni Mikay ay hindi man lang raw makuhang pasalamatan ni Papi ang itinuturing niyang best friend na hiniraman pa nila ng pera. Saad naman ni Mama Marie ay baka naman nagpasalamat ang magpartner sa personal at hindi na nakunan pa ng kamera. Pagdidiin naman ni Mikay na wala talagang nangyaring ganun sapagkat naroon raw siya at wala siyang narinig na nagpasalamat. Dagdag naman ni Mama Marie ay kung ganoon ang iniisip ni Mikay ay paalalahanan na lang niya si Papi na magpasalamat kay Toni. Ngunit ayon kay Mikay ay hindi na kailangan pang ipaalala sa mga ito ang ganoong bagay sapagkat kusa raw dapat na ginagawa ito, lalo na sa taong nakatulong sa kanila. Ikinumpara pa niya si Papi sa kanyang sarili na sa ngayon ay ginagawa niya ang lahat na maging grateful sa tulong sa kanya ng ibang tao. Lalo na ni Toni na noon ay nagtampo sa kanya sapagkat nakakalimutan niyang magpasalamat sa mga kunting bagay na ginagawa para sa kanya. Saad ni Mikay, nag-thank you si Papi sa sarili niya. Pero ikaw kiniklaim mo si Toni na best friend mo, pero hindi ka mag-thank you sa best friend mo na nagpautang sa inyo ng pera. Siya ang gamit na gamit kay Toni. Anak ng anak kasi may Toni. Anak ng anak kasi may ate Maring mag-aalaga. Tapos walang pera pampaanak, tapos walang thank you pagkatapos. Napakagaling talaga ng Team Happy, sobra. Anak ng anak, hingi ng hingi. Anak ng anak, paalaga ng paalaga. Ang gagaling. Umani naman ng samut-saring komento mula sa mga netizens ang paglabas ng saloobin ni Mikay sa pagiging ungrateful ni Papi Galang kay Toni Fowler. Saad ng ilan sa nagkomento, "Oo nga Mikay, napansin ko yun kay Papi, hindi nga nag-thank you kay Toni. Hinihintay ko pa man din na mag-thank you siya kay Toni. Pinasalamatan na niya lahat pati sarili niya, pero kinalimutan niya ang pag-thank you kay Toni na nagpautang ng pera sa kanya." Hoy Mikmik, nag-thank you si Harvey. Bingi ka siguro, baka si Papi ang hindi, pero si Harvey nang thank you siya actual nun pagkahiram niya ng pera. Huwag kasi pabilib palagi, pakinggan muna bago magdada.